Po silipin doon, kaya dito tayo. Mag-alay din tayo ng dasal. Dito mismo sa hagdanan na ito, mga idol. No? Or doon sa bandang unahan.
Ghost Hunter 18.
So yun, mga idol, baba muna kami, mga idol. Lalabas muna kami, tingnan namin sa labas. I-check po namin sa labas. Sana ano yun, ha? Tara, tara, labas na. Kasi iba yung ano ko, yung pakiramdam ko, mga idol. At saka kaulanon ba, grabing iganga ba? Tama dyan sa labas. Ha? Igang kay bay? Ha, lain man kay bay, alingiing bura man kanang kaulanon nga unsa ba? Di masabot, mga idol ba, burag kaulanon nya kanang wala di taligsik lagi mga idol, ha? Isa man. Ha? Ay, kaila ka na. Kaila ka na. Sin, mga idol, may tao, mga idol, bro. So, tingnan namin. Kaila ka na, bro. Ay, katong lang ko, bro. Bro. Katong lang kuan. Sundri ba? Sa balay.
Yabi.
Sing kuha na sa ron niyang yabi ba? Yan, nandito siya.
Natin doon.
Narabay usahay diha nga ay magpakita. Ha? Usahay diha na ay magpakita ba?
Asa ka padulong kol?
Padung lagi ko mo. Uli na kay susi ra lagi ko sa kaliginan ba.
Uli na. Oh, yung ano ba, yung ano, yung susi mo maya, ano lang namin sa iyo mamaya, ihatag lang namo niya ba? Ha? Wa pa mi nahuman dayo kung say Ha?
Nara magpakita ng balaya. Ay nagpakita ba dakong tao.
Dre ah?
Oo. Wa ra ba yakon?
Dre ta magistorya kol kay burag ngit-ngit ay kuan man din ay. Suwaw kayo.
Pero bang kadlukan ng balaya?
Ha?
Sa kuan din mo diha wa mo gihadlok diha. Parter bang kadlukan na diha dapita.
Kanang balaya?
Oo. Dugay na magunagod karaan na ba?
May ano kami dito na nakaputi. Tama yung ano sinasabi mo, nakaputi tapos yung boots ba?
Oo.
Yung tactical boots diyan ba? Na ano na kami diyan, natadyakan na kami diyan. Diyan banda sa ano sa ibabaw, natadyakan na kami diyan.
Miligid pa ako sa ibaba.
Hindi mo talaga nasubukan diyan ano, matulog diyan, kol.
Minsan, pag tanghali. Pero pag gabi, hindi na ako makatulog kasi ano, matakot kasi ay.
Yan, Yun, sige. Yan mga idol, oh, at least na hindi na kami mag-interpret kasi tinatagalog na ni Uncle.
Hindi masyado Itsuraan yung mukha kung kasi biglang mawala. Kaya hindi na ako makatulog dyan.
So, yun. Pero
Maliban sa nakaputi, Col. Ano pa yung napapansin mo dyan sa bahay na yan?
Yung maitim, malaking tao, tapos biglang mawala.
Ha? May itim din dyan? May itim.
Nakatakot talaga dyan. Ewan ko ba dyan kung anong
Kaya pala kaya pala inabandonan niya po yung mga idol yung bahay na ito mga idol. Oh. Naabandona po niya, no?
Pero hindi yan sa'yo na bahay, Col.
Hindi, pinag ano lang sa akin yan, pinagbantay lang sa akin.
Caretaker lang.
Ay, caretaker ka diri ay.
Oo.
Caretaker, day ka.
Ah.
Asa rin tagiya ni Col?
Iwan ko sana ba? Na, baka nag-abroad.
Ay, tama gid ay kay kuan man gid kay niyo. Kuan man gid ning balayan niyo kanang murag kwartahan man gyud o mamaya may pera talaga yung ano.
Abandonado na siguro yun.
Kasi kapag noon kasi kapag makabahay ka ng ganito, ano na yan sa tao na medyo may kaya ka talaga sa buhay. Kasi ang laki ng gasto nito kapag ganito yung bahay mo. Mas ano pa to sa hollow block kasi mahal ang kahoy.
Oo, mahal ang kahoy.
Maliban sa ano ko, yung bang nakaputi, yung tactical boots, yung boots dyan sa loob, yung maitim.
Oo.
Ano pa yung ano mo?
Oo, nandyan.
Ay, di ba may nabanggit ka sa akin yung ano? May nabanggit sa yung ano, yung sombrero?
Yung sombrero daw.
Oo, mayroon.
Yung pag matulog ka na ba, para bang inuubawan ka?
Pero saglit lang makita mo, masaglit lang. Tapos mawala.
Yung sombrero?
Oo.
Anong kulay ng sombrero? Hindi pa namin napansin kasi.
Maitim.
Ha?
Maitim.
Parang itim?
Basta oo, ba, parang malaking tao.
Saan mo siya makita? Sa labas? Doon ka sa loob?
Sa loob.
Sa loob ka, tapos nandito sa labas siya?
Tapos nasa, oh, nasa labas.
Parang tinitingnan ka?
Oo. Pero pag punta ka sa labas, wala naman.
Wala namang tao.
Wala naman tao.
So yan, bro. Timing din ano? Timing din na nakalabas tayo.
Kaya nga nagtaka ako, bakit nandyan kayo eh.
Kasi
Nakatakot talaga dyan ang bahay na yan eh.
ano yung ano kasi no, yung bang pag ano ba, yung paghiram namin ng susi, eh yun na po yung plan namin kasi sinabi mo na, di ba yung una kong punta dito, sinabi mo na na ano, kanina hindi lang kita namataan talaga sa malayo ka pa kasi nakasombrero ka, yung pagkikita natin una, wala, tataas pa yung buhok mo.
Oo. Oo. Kaya nga.
Oo, nahiya ka na magharap sa camera, kaya hindi lang kita pinilit. Ngayon, eh, nagpapagupit na pala ito, no? So, at least ano, yung susi hatid lang namin mamaya.
Oo.
Ha?
Oo.
Magsusurvey ka pa?
Sige, mag-ano pa ako eh. Magtingin na ako muna ako sa mga niyog.
Ah, sige. Kasi mahal ang niyog ngayon, no?
Oo. Sige, dito muna ako.
Ah, sige, sige. So yun, bro.
Ha? So yun, mga idol, dito tayo, patuloy tayo. So yun, no? Parang naguguluhan kayo, no? Ano kasi, yung pag ano namin, usap namin noon, no? Eh, ayaw talaga niya magpapa-interview, mga idol, no? At parang hindi niya na ako talaga natatandaan, no? Kasi yung ano kasi ng susi, si Libin po yung nag-ano dyan, no? Ngayon. Kaya sila yung nag-uusap na babalikan namin ulit dito. So ngayon, eh, natimingan na nakapunta siya dito, nagsusurvey siya, no? Ayun, sinabihan lang po namin na ihatid ko na lang po yung ano, pag-uwi namin mamayang gabi. Ihatid na lang po namin yung susi. No, malayo pa yung ano kasi, ano niya, doon pa no, sa bandang highway. May highway kasi doon. Doon pa yan, no? Asa naman to si Uncle? Ay, turo oh. Uli na. Layo na. Turo oh, layo na kayo. Naghangad-hangad gid siya sa lubi ba. Naghangad-hangad. Mura siya na ko ano, murag pati yung pagsasabi niya, pagsalita, nagtatagalog siya pero para bang ano, parang nararatil din siya, no? No?
Parang nagmamadali ba?
Nagmamadali ba, nararatil din siya. So, Ano pala, no?
Nagrarap siya ba?
Yun, caretaker, mga idol. Kasi yung, di ba tinanong mo na saan yung may-ari dito? Di ba? Yung may-ari dito, totoo, tama yung sinasabi niya, nasa abroad. Yung may-ari dito. Yun po talaga yung ano talaga, yung nagbigay authority talaga na ipaano ito. Tara, kaulan lagi bro, daan ko palagi ni.
Huh?
Tara, pasukin natin to. So mga idol, papasukin namin. Pero sabi niya may sombrero daw dito. No, pero hindi pa natin.
Ito yung sinabi ni Uncle bro ba?
Ha?
Kaitim bro.
Nakaitim? Meron. Hindi pa naman natin na ano. Hindi pa natin yan natuklasan, mga idol. Yung sinasabi niya nakaitim, hindi pa yan. Oh, tingnan niyo po yan, hindi na. Kaya pala na sabi niya na may nagko-comment na medyo malinis daw yung sa kabilang kwarto. Siguro, yun ang nilinisan niya, lininisan niya na para naganda siya para higaan niya. Pero yun, hindi nagtagal, ganun pa rin. Kaya may mga gamit dito na wala, inabandon na din, no? Ano?
Pero sa tingin ko, hindi naman to sa kanya.
Ah, hindi siguro.
Hindi to sa kanya.
Ha! Bro,
Oy.
Nilihok ang basket, bro.
Oh.
Nilihok ang basket. Sa may naa din hani. Timbangan. Nilihok lagi siya bay. So yun, mga idol, oh. Gumalaw itong basket na to. Gumalaw siya, mga idol. Sabi ng uncle may nakaputi daw dito. So parang may nagmamasid talaga sa paligid natin.
Mamasid talaga sa paligid natin, mga idol, kaya unti-unti natin papasukin.
Bro, saan ka, bro?
Ano yung pinag-uusapan yung dalawa dyan?
Ah, ganito.
Nag-uusap yung dalawa, mga idol. Ano kaya yung pinag-usapan? May nakikita kayo dito na hindi namin nakikita?
Bro, parang sumakit yung tiyan ko, bro.
Hmm?
Sumakit yung tiyan ko.
Oh, kanina pa. Masakit yung ano ko, yung tiyan ko. Kanina pa masakit pa yung ano, yung tiyan ko.
Dito muna siguro ako, bro.
Ha?
Dito muna siguro ako.
Ikaw?
Akyat ka doon.
Wala ka!
Diyan.
Bro, gitarog na muna, bro.
Na.
Hmm?
Naroon ko diri ba? Dito nga ako ba?
Ka. So, ginaaning kuha na ni. Ah, ano naman ni? Ano, tingnan nga natin. Sa sunod ni. Ano mo gini, maglihok-lihok mo gini siya.
Baka hangin. Hindi naman makapasok.
Ah, grabe na po ng hangin na. Labaw pa sa ilong ko rinig mauhon. Ah, uy, uy, te.
Ano?
Bro, tura bro.
Ah.
Yung boots. Yung tactical boots, mga idol. Tura oh. Alalalala. Wow. Oh my goodness.
Ah, dyan sa baba.
Lalala. Wow. Whoop. Lalala, tura, tura. Nagkinagulkul pa eh. Tara.
Ato, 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 ato.
Ah. Ah. Ha. Ah. Wah. Ay, posible. Oh.
Kita ka, meron ko nakita dyan?
Wala eh.
Ha?
Wala. Check ko muna dito sa bandang itaas.
Wala dito, bro.
Ha?
Tingnan ko nga. Baka dito dumaan ba?
Asa dapit?
Wala eh. Dito muna ako, bro.
Wala man dito, bro. Asa man ka na? Kung saan man ka na? Nanilhig naman ka.
Bro, maingay. Magdasal ako dito.
Ha?
Maingay dyan. Magdasal ako.
Ano kaya ginagawa ni Eleven doon?
Magdasal muna ako, bro.
Ano ginagawa mo dyan? Parang ka namang nagtuwad-tuwad naman nung kadiha.
Ay, siya ko.
Uy, laka. Gumalaw yung duyan. Gumalaw yung duyan, mga idol. Oh. Yan.
Dasalan ko muna itong holy water.
Oh my goodness.
So, nagdadasal si Lipin doon. Gagawin ko din, magdadasal din ako dito, mga idol. Alayan ko ng dasal. Itong ano nito. Dito ako banda kasi dito din kami na ano talaga. Na-disco ito. Ang ginagawa ni Lipin doon. Yun, mga idol. Mag-alay din ako ng dasal dito gamit ang mutya ko, no? Para lubos-lubusin na po natin na nandito tayo, no? Alayin natin ang dasal, mga idol, kasi si Libin nandun sa kabilang kwarto. Nagdadasal po si Libin doon kaya dito tayo, no? Mag-alay din tayo ng dasal dito mismo sa hagdanan na ito, mga idol, no? Or doon sa bandang unahan. So yan po yung gagawin natin, mga idol, no? Pero bago ang lahat dyan, anuhin muna natin to. Tingnan natin dito sa ano. Ika nga, mga idol, ay ang igang dito. So dito ako mag ano, mag alin, wala ka gumalaw. Yan, nakikita niyo po yan, gumalaw siya, mga idol. Pero isirado natin ito, mga idol. Igang ang bukaya bay. I-open natin ito lahat kasi sobrang igang. Umuulan na sa labas, ano kaya ginagawa ni Levin doon? I-open natin lahat. Ang igang kasi. So yung mag-alay tayo ng dasal dito, mga idol, no? Dito natin ilagay yung camera natin. Sa ano.
Sa. Ay. Ah. Ah. Eh. Eh.
Bro.
Ah.
Ano nangyari sa'yo, bro?
Bro. Ah. Ah. Eh. Eh. Ah. Ah. Mm. Ah.
Uy. Ano nangyari sa'yo?
Ah. Bawa ko lang. Ah. Lah.
Ano sa ka, bro?
May biglang tumatadyak sa akin, bro.
Ha?
May biglang tumatadyak sa akin. Sakit sa ulo eh. Ah! Ah!
Ano bang ginagawa mo dito? Nagdasal ka rin?
Nagdasal ako, bro.
Ay, pala.
Dinasalan ko itong kwarto na to ba kasi dito kasi siya palaging ano ba?
Oo.
Dito siya palaging pumupunta.
Nagpapakita.
Ah, dito siya palaging nagpapakita mga idol habang nandun kami pero
Ano bro, mag-water ako dito bro. Gusto mo magpaano?
ah,
Kahit konti lang.
okay na to bro.
Ha?
Okay na to, nandito yung mutya ko sa bag pero mas ano pa rin, malakas talaga sila bro ah.
Oh, sige.
Ino-open ko nga ito kasi sobra kaigang ba. Ah, buhang eh. Bro, anong ginagawa mo dun sa labas bro? Dun sa baba?
Oh, nagdasal din ako. Paakyat na sana ako ba? Kasi tahimik. Ano, akala ko kung anong nangyari sa'yo kasi tumahimik ka ba?
Wala, nagdadasal ako dito bro.
Nagdasal ako.
Dasal kasi ako dito kasi yun mga idol ah. Ah, gusto ko lang po talaga. Ah, hugawan na ako eh, mauli para bakog balay-bay. Gusto ko lang sana po na alay ng dasal. No, kasi nakikita ko kasi si Libin ay nagdadasal doon banda mga idol sa bandang ilalim mo. Kaya gusto ko na dasalan ko rin doon banda. Yan. Kasi bro, puntahan ko nga dito bro.
Ano pala ako?
Ah, bigla sumakit yung ulo ko mga idol ha.
Mainit yung cellphone ko. Mainit yung cellphone ko.
Bigla sumakit yung ulo ko sa... Ah, grabe. Ah. Labas tayo mga idol.